Isinagawa kamakailan lang ang iba't ibang aktibidad kasabay ng pagdiriwang ng ika-79 na anibersaryo ng Indonesian Independence Day. Kung ano-ano yan, alamin natin sa report ni Bien Manalo.
Bumida ang mayamang kultura at tradisyon ng Indonesia sa selebrasyon ng ika-79 na anibersaryo ng Indonesian Independence Day. Pinangunahan ito sa Pilipinas ng Indonesian Embassy sa isang simpleng selebrasyon sa Makati. Sinimulan sa pag-awit ng kanilang national anthem na sinundan naman ng flag raising ceremony. Sumentro naman sa pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa ang tema ng pagdiriwang.
This is a moment of reflection to remind of the past and also to reflect of where will we be heading with the future challenges that we will be facing in our path into the future.
Pinangunahan ni Ambassador Agus Widjojo ang tinatawag nilang tumpeng, isang seremonya sa Indonesia na ginagawa bago simulan ng anumang selebrasyon. Kabilang sa mga dumalo ang Indonesian community sa Pilipinas, Indonesian students na nag-aaral sa bansa, mga kawani ng Embahada ng Indonesia at maging ang ilan nating mga kababayan na interesadong tuklasin ang kultura ng Indonesia. Present din ang Indonesian volleyball team na kasalukuyang nasa Pilipinas para sa gaganaping Southeast Asian Volleyball League. Pinarangalan din ang ilang natatanging kawani ng embahada dahil sa kanilang hindi matatawarang serbisyo.
There are many opportunities to be explored. I felt that it's like home for me here in Manila. So should not be any difficulties to establish friendship, collaborations just about in any field.
Sa tala ng Indonesian Embassy, aabot sa mahigit 7,000 ang bilang ng mga overseas Filipino workers sa Indonesia, na karamihan ay pawang mga skilled at professional worker. Malaking bilang sa kanila ang nasa advertising industry at guro sa mga international school na nagtuturo ng English language. Samantala, habang nasa 7,000 hanggang 8,000 Indonesian nationals naman ang kasalukuyang namamalagi sa Pilipinas, na karamihan ay mga estudyante na rito mas piniling mag-aral at mga nagtatrabaho sa iba't ibang international organizations. Matatandaang huling bumisita sa Pilipinas si Indonesian President Joko Widodo nitong Enero, kung saan pinagtibay nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at President Widodo ang kooperasyon ng dalawang bansa pagdating sa larangan ng enerhiya, ekonomiya, seguridad at depensa. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.